So yo yo yo, dito na naman tayo sa Cubao, Nepa Q-Mart. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga bike sa, ay may mga bike, may mga motor sa bike lane dito sa kahabaan ng ito ng ano, Nepa Q-Mart. So ayan, so as of now walang naninikit, walang nanghuhuli, walang nang gaguide, walang nang tataboy ng mga dumadaang motorsiklo sa bike lane. So kaya dito lang tayo, kalmado lang tayo, tiyagaan lang. So katulad na rin ng kahapon, inagahan ko rin yung pasok. Kung ganito sana kaluwag yung space dito sa gitna eh, no? Ngayon pala yung ano, no? Opening nung ano, FIBA World Cup. Uy, bumara. Ba't bumara yung bus? Oh. To find myself again. My words are closing in without a sense of confidence. I'm convinced that there's too much pressure to take. How I fall, confusing why. Baba nung ano ko. <laughs> Aw, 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 aw. You don't play after dark. You light up my, got your own kind of style. And this world doesn't know what you have within. When I'm looking at you, and there's no one I know that can what makes you different, makes you beautiful.